Samahan niyo po ako sa video natin sa araw na to mula doon sa pagkuha natin itong farrowing at pag susukat natin kung saan natin lalagay. So makikita niyo po. At sa susunod na mga content po natin ay paglipat na po ni PAMNI dito, no, mga kadhb. At maraming salamat po pala sa panonood.
So kung makikita nyo dyan mga ka-DHB, no, ito po yung nakaraang video natin at pinakita ko po sa inyo kung ano po, alin po ang gagamitin. So dyan po, ipapakita ko po sa inyo, ito po ang paglalagyan natin ng ating farrowing na ating baboy na si PAMNI, no. Ayan, nakasakay na po siya sa ano at binaba ko na rin po sila. Ayan, nakababa na siya mga ka-DHB. At ito po yung binili natin na buhangin mga ka-DHB sa halagang 25 pesos. At bumili na rin po tayo ng kilo-kilong simento dahil kilo-kilo na naman po ang ating kailangan. At di naman natin kailangan isang sako dahil matitigas lang po yung isang sako. So dyan po natin ilalagay mga ka-DHB. At dyan po tinuturo natin at namarkahan na po natin kung gaano kataas at kahaba ang paglalagyan niya mga ka-DHB. So ito po, dyan po natin ilalagay yung farrowing ng ating baboy na si PAMNI mga ka-DHB. Ayan, sinusukat ko na po yan, nasukat ko na po at kung saan ko po dapat ilalagay ang ating farrowing. So ayan, naipasok ko na po ang ating farrowing ni PAMNI. So tamang-tama po doon sa ginawa nating sukat, ano. At sinilip natin kung saan papunta yung ating mga paa ng ating farrowing ni PAMNI. At sisilipin natin yan. At dahil nakabili na rin po tayo ng simento at dyan po, ayan, ituturo na po natin. At dahil kailangan po natin siyang ibaon, so lalagyan po natin ng mga butas-butas ang ating mga gilid ng paglalagyan ng simento mga ka-DHB. Ayan. So, matagal-tagal din po natin yan at tinrabaho mga ka-DHB, no? Kasi naabot tayo ng mga kalahating oras mahigit sa pag-ubutas natin dyan sa ating simento mga ka-DHB. Sigurado po ako mga ka-DHB sa pag napanood po ito ng ating mga nagbabackyard dyan, magtatanong po sila kung bakit po natin ilalagay ang ating buntis na baboy na si PAMNI dyan sa farrowing. Ang unang-una pong dahilan dyan mga ka-DHB ay para po maprotektahan yung mga biik niya na hindi maipit at hindi po siya gaanong ma-stress yung ating inahing baboy at madali po siya maalagaan at madali po siya ng pakainin at madali pong malinisan mga ka-DHB. At iwas po ang stress niya dyan dahil yung galaw niya ay higa at saka tayo lang po yung galaw niya. Yan po ang kagandahan ng nakaparrowing na nagbubuntis ng ating mga inahing baboy. Dahil yung farrowing natin ay pang backyard lang naman, kung makikita nyo po sa mga commercial talaga ay napakaganda po ang kanilang mga farrowing. Talagang kumpleto.
Magagamit po talaga na maayos, malinis, komportable ang mga inaalagaan nating baboy at mga biik at madali pong aalagaan ang ating mga biik kapag po sila ay lumabas na at pinanganak na mga kadhb. So kung kayo po ay nag-aalaga dyan ng mga backyard, try nyo rin po magpagawa ng ganito. Hindi naman po tayo gagastos ng malaki dito sa pagpapagawa natin ng farrowing, ano mga kadhb. Yun lang po ang tips ni kadhb sa inyo ngayon.
Ito na yung semento natin, oh. So maghahalo na po tayo dahil ito ay yung semento natin. Lagyan natin semento dito. Ayan. Ito yung semento, yung buhangin, ihahalo lang natin. 3 kilo po itong semento nito.
So 3 kilo ano, na semento at ilang takal ng buhangin po ang ginamit natin. Tansya-tansya lang po naman po natin yan dahil hindi naman po talaga tayo expert din sa pagsisimento, no. So tatansyahin lang po natin. Pero kayang-kaya naman natin trabahuhin yan mag-isa mga kadhb dahil kaunti lang naman at maliit lang trabaho lang naman ito. Kayang-kaya po natin yan. Hanggat kaya natin gawin, gagawin po talaga natin yan mga kadhb. At pagka nandito tayo sa mga backyard farming, ang pagpapanday, pagsisimento, ayan, hinalo na po natin yung simento at sa buhangin mga kadhb. So inubos na po natin yan lahat ano, para hindi wala pong masayang mga kadhb, para po hindi po gaano malabnaw ang halo ng simento at saka buhangin. So panoorin po ang ating video mga kadhb. Ayan po si kadhb, busy-busy at napakalakas po ng ulan ng panahon na yan mga kadhb. Ayan, kung makikita nyo, nagme-mekos-mekos na po si kadhb dyan. At pagkatapos po nating imekos-mekos po lahat yan mga kadhb, alam nyo na po ang susunod niyan mga kadhb. Kailangan lang talaga ihalo-halo po talaga natin yan dahil kailangan mag-mix ang buhangin at saka yung simento. Pero basta sa tansya ko, ay hindi ko na po naitimbang. So nilagyan na po natin yan ng tubig mga kadhb para mahalo na po ang simento, buhangin, plus tubig. So maghahalo na po yan mga kadhb. So, kayang-kaya nyo naman pong gawin yan mga kadhb. Kung kayo po ay nasa backyard farming, kayang-kaya po natin gawin yan.
Ayan, nahalo ko na po at mag-uumpisa na po tayong maglagay ng simento doon sa mga poste ng ating paglalagyan ng farrowing ni PAMNI mga kadhb. At dyan po, natapos ko na rin po ang paglalagay ng mga concrete nail doon sa mga puting o sa mga paa ng farrowing pin ni PAMNI. So, kayang-kaya nyong gawin yan mga kadhb sa inyo pong mga backyard kung kayo po mismo ang gagawa. At hindi na po tayo magsusuhol o magbabayad ng tao para gumawa sa mga ganyan. So, makikita nyo sa paligid mga kadhb, ito po ay bandang may kusina namin at may space naman doon. Ginawan ko lang po talaga ng paraan para po mailagay na maayos ang buntis na baboy na si PAMNI. So sa araw na yan mga kadhb, napakalakas ng ulan pero patuloy pa rin tayo pagtatrabaho dahil hindi naman po gaanong tumutulo dyan. Butas-butas na rin po ang mga bubong niyan kaya medyo mabasa-basa yung mga flooring namin dyan. So ayan, kung makikita nyo sa kadhb, nilalagay ko na po yung ating mga semento doon sa may paanan ng ating paruwing na paglalagyan kay PAMNI. So dito po natin siya ilalagay mga kadhb, no. Ililipat po natin yung baboy na si PAMNI dito dahil buntis na siya. Pero ang paglipat po namin dyan mga kadhb ay kailangan umabot po muna siya ng 110 days sa pagbubuntis niya bago po natin siya ilipat para maiwasan po natin siyang ma-stress sa paglipat natin sa kanya mga kadhb. Medyo may kalayuan po ang kanyang kulungan. Yung nakita nyo sa una-una nating video, yung kulungan niya maliit, papunta dyan sa pinaglagyan po natin ng ating farrowing na si PAMNI. Ang kagandahan nga lang po dito ay madali nating makita kung siya po ay nanganak na at madali nating maalagaan at madali nating maobserbahan o maobserbahan kung ano po ang pakiramdam ng bagong panganak dahil first parity pa po ni PAMNI mga ka-DHB. At ako po ay nagpapasalamat dahil siya po ay nagtuloy ng nagbuntis. Dahil nung last year, December, siya po ay nakunan mga ka-DHB, no, na AI na siya after mga 42 days onward, doon po siya nag-umpisa na nakunan ng ating baboy na si PAMNI. Pero sa ngayon, at sigurado na po talaga tayong nagbuntis na naman po siya ulit at nagtuloy na po yung kanyang pagbubuntis. At maraming maraming salamat din po sa Na ating nag-AI nito si Sheldon Mongado. Kung kayo po ay taga Bayugan City o taga rito lang sa Agusan del Sur, pwede nyo po siyang kontakin sa kanyang Facebook page, ang ating taga-AI ng ating baboy na si Sheldon, mga ka-DHB. So, yun. So, ayan, panoorin na lang po natin hanggang dulo dahil malapit na rin po naman matapos itong video na ito. Bago po kayo umalis mga ka-DHB, siguraduhin lang po nakapag-comment po kayo at nakapag-like po kayo sa video na ito. At syempre, i-subscribe na rin itong YouTube channel natin at i-hit yung notification bell para ma-update po kayo sa i-upload lagi ni KDSB. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa araw na ito mga KDSB.
At ito na nga, basang-basa pa. So, yun yung semento natin kasi may dulo pa ito, ayusin pa namin. Pero na semento na natin ha. Ito. Ayan. DIY lang tayo, DIY.